Good morning once again. As usual, nandito na naman tayo sa ating mga paglalakbay, ang paglalako natin ng puto para sa ating ikabubuhay. Our direction for today is Agcabugao. Agcabugao, Cuartero, Capiz. Kanina nung dumaan tayo sa Nagba Eco Park, malaking pasalamat natin dahil may um, mga candidates for municipal um, officials na pinangunahan ni uh, um, candidate Stephen um, uh, yung ano bang apelyido ni <laughs> Stephen man? Ni uh, Stephen uh, Opiniano, kasama ang kanyang mga magigiting na mga magiging konsehal kung papalarin. Napakalaking pasalamat natin kasi binilhan tayo ng puto. Biro mo, biro nyo ang na ano ko, ang nabenta ko doon is four hundred pesos. four hundred pesos may maibayad na natin kay Nini sa pag-order natin ngayon ng ng tubig. Kasi wala na tayong tubig sa bahay. Kailangan natin kasi ang tubig sa bahay para sa ating cute na apo na pampaligo. Kasi masyadong delikado ang kaniyang balat. He has a very delicate skin. That is why we are using um, mineral water para pampaligo niya. Kaya malaking pagpasalamat natin sa mga kandidato dahil bumili sila ng ating puto. Kaya shout out sa mga customers ko sa panguna ni um, candidate for mayor Stephen Opiniano, ang anak ng butihing mayor na si Jomari Opiniano. Mm-hmm. Um, I want to stop. I want to pause. Mm. We are now approaching to uh, Victor's Bulaluhan and Patahan. Pata.
Iba ang pata rito. Kasi ang pata sa Manila ay paa ng baboy, samantalang dito ang pata ay balat ng kalabaw. Na kung tawagin sa mga Cebuano ay balbakwa. Masarap ang pagluto nila rito ng pata. Nakakatakam. Talagang pag nakatikim ka ng kanilang pata, hindi mo talaga makakalimutan. Halos mawala ka sa iyong alaala. Halos makalimutan mo ang iyong pangalan pag natikman mo ang pata ni Victor.
Mahaw.
Okay, ma'am.
Ano ito niyo na?
Ito si Victor, ang may-ari ng patahan na ito. Kaya sa sino mang nagugutom, pumunta lang kayo rito sa patahan ni Victor. Dito sa Agcabugao. Nagsiserve din sila ng batchoy. Napakasarap ng kanilang batchoy. Yan, batchoy. Ayan. Tingnan nyo, ito, ito ang kanilang lugar. Mula dyan sa covered court ng Agcabugao, papuntang Maindang, madadaanan nyo ang pwestong ito. Ang pwesto ni Victor. Ang kanyang... May bulalo ka ba, dire? Away pa? Pero nagkabaliga ka bulalo. Yan. Nagbibinta rin siya ng bulalo. Nagbibinta rin siya ng mga hilaw. Mga hilaw na karning... Ay, iba naman pala to. Lote pala itong binibinta rito. <laughs> Nagbibinta rin siya ng mga... Ito. Ah, kaya lang parang lulutuin ata niya to. Pero nagbibinta siya ng mga balat ng karne. Kaya sa sino man gustong kumain ng pata, pumunta lang kayo rito. Napakasarap ng kanilang mga niluluto. Murang-mura lang, abot presyo ang halaga. Jam Jam Karinderya. Ito pala pangalan ng karinderyang ito. Ito ang gwapong may-ari, oh.
Baw.
<laughs> Ano, napabaw ka? <laughs> Bakit? Walang nilikha ang Panginoon Diyos sa pangit.
<laughs> Malapit na tayo sa Agcabugao Elementary School, ngunit hindi na tayo dadaan dyan kasi parang tapos na ang kanilang recess. Kaya didiretso na lang po tayo. Ikot lang tayo doon sa waiting shed na yun. Waiting shed. Agcabugao Elementary School. Puto Tikoy! Puto Tikoy! Sino ang gustong mabakaw sang Puto Tikoy?
Tao ko na nga, hindi kay Kapitan na kanang sikiya.
Puto Tikoy, mga suki.
Sige lang, busog na kami.
Ah, busog na kamo. Okay.
Hindi ang ano yan.
Wala, hindi, ayaw nilang, ayaw na lang kuma, bumili ng Puto Tikoy. Kay busog na raw sila.
Pangayo to kay ng iba,
Diretso lang tayo.
Liyon mo naga-vlog.
Okay. <laughs> Diretso tayo sa ating soke.
Ama naga-vlog ka kung magaglibod ka.
Mm, kinahanglan eh. Para makilala nila ang akong baligya. Nga Puto Tikoy.
May ano ka na, may sweldo ka na sila.
Wala pa, malapit na. <laughs> Malapit na. Nilaga. Kailangan magtiyaga para magkanilaga. Ha? Okay. I-follow mo ako. Ito ang kanyang alaga aso. Cute na aso. Tukoy. Ito si Onyok, oh. Palagi lang nakahiga. Ano ba yan? Lagi nakaduyan pa. Ano?
Bago na ko kay Kadto eh.
Ha? Ay na pala. Ah, si Onyok Velasco.
Pagkaon sa tao.
Sa mga ipagkaon.
Apa, sabi baboy, ha?
Sa mga pagkaon. Inom tayo ng ano, kape. Ito yung kape na tinimpla ni ano ni Onyok. Ito si Onyok ang kumakain ng puto. Siya ang nagtimpla ng kape na to.
Naghalin sa Canada.
May laway daw. May laway daw ang kape na to.
Tamo.
<laughs> Nilagyan na niya ng laway. Be, anong anong lasa? Lasang laway.
Ano, aswang, avocado.
<laughs>
<laughs> Aswang.
Ore pa. Dili ka rin. Oh. <laughs> Ano? Ikaw pa, di ka nagaling.
Dad. Ha? Nag ito sa kanan, di mo sa amigo.
Di ka nagaling. Ah, ang gwapo kong kaibigan, oh.
Ron di ta. Hmm, kaibigan yung yung
Ang uh, magiting na tanod ng barangay Nagba, Cuartero Capiz.
ano uh, ma ma kay mga kaibigan nga dyan pa na dyan yung nanong tabo dyan.
Puto na, puto. Mm. Kaibigan. Ah, paano? Lakad ako, ha?
Hmm.
Okay. Uh. Kabay muna. Babay. Babay muna. Sa kamera. Yan. Okay, thank you. Okay, malaki.
Kita mo na sa ibang pungsod.
Ha?
Kita sa ibang pungsod.
Oo, kita ni sa bilog nga kalibutan. <laughs> May mga kanak ko sa Saudi Arabia, sa Amerika. Oo, kita yung kagwapo. <laughs> Malapit na talaga ako sa health center ng Agcabugao. Sana may bibili ng puto ko para maubos na ito at nang makauwi na ako ng bahay. Good morning, good morning. Puto dyan mga kaibigan. Puto.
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 Ay, duro de binaklan ni mga matinap.
Ay, sus, may mga tinapay daw pala sila. Ang dami pa naman mga tao.
Ya, imo nga panig best, pwede pa ba ilo?
<laughs>
Hindi mo ba ka po to?
Okay. Lima kabilog.
Ato ka tatay mo. May kuan pa man ako ganito.
Si Tay Balas lang ang bumili ng puto natin sa center. Titingnan natin dito kung may bibili ba. Para walang tao. May natira pang limang balot sa ating puto. Si Tay Balas lang ang bumili ng puto natin doon sa health center ng Agcabugao. Hindi talaga naubos ang ating puto. May limang pirasong, may limang balot pa na naiwan. Binigay ko kay Tay Kulas at kay Nay Nita ang isang balot. Kaya dadalhin ko lang itong apat na balot sa bahay. Kailangan natin natin umuwi dahil meron naghihintay na delivery ng tubig na babayaran natin. Sana darating tayo sa bahay na hindi pa siya nakarating para hindi na siya tayo, mas maganda yung tayo maghintay kaysa siya maghintay sa atin. Kaya for the meantime, dito muna. Tatapusin ko muna ang vlog na ito. Marami pong salamat sa inyong lahat. May God bless us all.